Hmm. Window shopping, window shopping, guys. <laughs> Maghanap kami ng makakain. Ito, mga tinapay. Ito, te, oh, tinapay, te, oh.
Ano ito? Breadcrumbs?
Itong tinapay na.
Oh, iyan pala yung sinabi.
Ayan, ang haba ng tinapay.
Ganon nga.
<laughs> Ito pa, oh. Ito, oh, super haba, oh.
French bread, dito ga.
Ayan.
Haba is Jonah pa to. Haba niyan gawin. Buang na niyan si Jonah. Isang ka si Jonah.
<laughs>
Mawala yung ano ko niyan, si Jonah. Si Jonah, buang yan ay.
Eh, maghanap tayo pancit canton dito, te. Parang namimiss ko kumain pancit canton.
Ando, yung Indomie na pansit canton.
Oh, chocolate, chocolate. Oo.
May isda din dito ga.
Ka-cute. Ka-cute naman yan. Oh, ang cute.
Talaga may maliit ka. May maliit na din
Maliit na. Ay. Oo nga. Super liit naman yung gasol na yan. <laughs>
Parang lang oh.
Ayan. <laughs> Ang liit-liit, oh. Tingnan mo yung gasol. Ang liit. Parang isang luto na, ubos na yan. <laughs>
One na.
Yan guys, mga asukal. Rice. Arabic rice. Ito yung magandang rice, guys. Ha? Pangsindi. Tara, maghanap tayo doon.
Yung mahal sa doon. Ang dalawa niyan, may ihawan pa doon sa taas.
Nasaan na yung pancit canton dito? Ayan, tayo.
Mahal.
Ayan, dito tayo sa mga walis-walis. Walis-walis area. Te, may ano dito, te ah? Trash can? Trash can. Sa atin, hinihingi lang yan. Dito, binibinta pa, oh. Talagang sa, anong pag... <laughs> Binibinta pa yung ano, kahoy. <laughs> Hinihingi lang sa amin yung kahoy. <laughs>
Ito ba, oh? Ayun ay.
Tape. Ayan o. Eh, sa taas.
Sobra na siguro. Hindi, bili na ako ng isa, no? Para sigurado, no?
Yung isa. Isa lang.
Saan ba? Saan ba? Saan ang magandang tape?
Ayan o. Matibay.
Hmm. Eh, doble ko, no? Oh, extension, extension. Bili na kayo dyan.
Dati nakakita ko dito pa yung mga gusto dito kung yung amo ko kaya hindi na pwede daw yung ano, microwave.
Presyong Divisoria. <laughs> Sabi niya. Wala, tinapon niya na daw yun.
Ah, hindi na niya binalik.
Hindi niya na binalik. Ang kla Ayan, ang ganda ng mga fry pan, no?
Dapat pagalitan niya yung asawa niya.
<laughs> Gusto mo takore. Takore tawag sa amin ito. <laughs>
Ako rin lagi. Meron lagi doon. Ay, marami yung pambahay lagi ga.
Takore, takore.
Doon.
Mm, mura doon.
Mura ah. Hindi, hindi sila lumagpas ng two point two ga.
Ang cute. Ang cute ng takore, oh.
Ga, hindi sila lumagpas ng two point two. Doon.
Kaya nga. one B D nga yung price doon.
Ang pinakamura yung one hundred bills.
one B D, one B D. Yan lang, guys.
Naghanap nga akong ganun, ganito oh.
Magbabayad na kami, guys.
Doon wala man ko nakita.
Hmm, mayroon yan doon. Di mo lang napansin.
Wala. Naglibot-libot ako doon.
Bye-bye na, guys. Thank you for watching.